Bumangga sa isang bahay sa Castilla, Sorsogon, tatlo ang patay mula sa Rmn Legazpi. May detalye, Radyoman Leo Barcellano. Leo.
RMN Live Report.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang bahay habang mahimbing na natutulog ang mga tao sa loob ng bahay nang mawala ng kontrol ang isang SUV mula sa Metro Manila patungong South Cotabato sa Mindanao. Agad na nagresponde ang MDRRMO Castilla sa bahay na pumasok ang cargo truck at agad naman na dinala sa Castilla District Hospital at diniklara na dead on arrival ang tatlo. Ang 2 taong gulang na bata ang sa ngayon ay nakaligtas at patuloy na ginagamot sa nasabing pagamutan. Samantala, ayon sa PNP Castilla, ang tatlong patay ay may edad na 55 years old lalaki, ang pangalawa 22-year-old babae at ang pangatlo 20-year-old lalaki. Walang nasugatan na sakay ng cargo truck. Nasa PNP Castilla nakakustudiya ang mga ito. Sasampa naman ang kaso ang driver ng cargo truck ng reckless imprudence resulting to homicide, damage in property, and physical injury ang driver na hindi na pinangalanan ng PNP Castilla sa korte. Kasama mo sa RMN Legazpi, Radyo Leo Barcellano, TatakRMN.